Hello guys! Ako po si Miss Thur TV at gusto ko po magpasalamat sa lahat po ng sumali sa aming pa-entry ngayong araw na ito. TK Yellow po guys, yan, with Digems Vlog and Mr. TV. Yan, thank you so much po sa lahat po na sumali sa aming first day pa-entry. Ayan, suportahan niyo po yung event ng Team Kapuso. Ang upcoming Grand GLS namin po is January po guys. Pero ang aming pa-entry po guys ay nag-start na po guys yung pa-entry. Yan, meron po tayong TK Pink, hosted by Founder Jane Lastimoso, Sam TV Vlog, TK Red, Raymarie Vlog, Tumampos Twins Vlog, TK Green, ay Nana in Seconds, TK Orange, Nelia Families Vlog, and TK Purple, ayan, si Babes Christy Alforte, ayan, TK Blue, si Press Freddy channel po guys. At yung TK Yellow, kami ni Dai Gems Vlogs. Yan, supportahan niyo po kami guys sa aming pa-entry po guys. Gusto ko po magpasalamat sa lahat ng mga sponsors po guys na nag-sponsor po sa Team Yellow po guys. Ayan, thank you so much, Ma'am Joyce Rojo, Sir Jeric Mix Vlog, Sir Freddy Channel, Sis Darwina Salva, Wong TV, Noel 45 TV, Katotos TV, Sam TV Vlog, Alheya Smile, Christy Alforte, Nelia Families Vlog, Susan Gambong, Strawberry Linsana, March Follow Vlogs, Alangilan Vlog, Maring Banji Official, Kuya Son Vlog, Raymarie Vlog, at sa mga lahat-lahat po guys ng mga walang channel po guys. Yan, thank you so much po sa inyo. Ayan, napakarami po guys. Ayan, sa mga walang channel po guys, hindi ko na sila isa-isa kasi marami po talaga sila guys. At maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa Team Kapuso Founder Jane Lastimoso at ang aming Team Kapuso President Sir Freddy Channel. Ayan, maraming maraming salamat. See you next time po guys kung bukas makapag-entry. Ayan, sa lahat-lahat po ng mga Team Winnie na Lagon, yan, thank you so much. At sa lahat-lahat po ng nagpa, ano sa amin, nagpa-entry ngayong araw na to, maraming maraming salamat po sa inyong lahat po guys. Yan. Yung nagpa-entry ngayong araw, basahin natin. Yan, basahin natin guys yung mga nag-attendance ngayong araw na to. Kambal MJ, Raymarie Vlog, Jeric Mix Vlog, Rowena Agbuya, Marie Christine Haines, Freddy Channel, Joyce Rojo, Tricia Monique, Jane Lastimoso, Nero 0974, Divine Heart Official, Chrissy Alforte, Sir Alfie, Nelia Family, Winnie Nalagon, Wilfredo Nalagon, Renz Romero, Ian Drums, Mila Janko. Ayan, thank you so much po sa inyo po. Kung meron po ako nakalimutan, i-check na lang po natin. Ayan, nandito si Idol Jerry Mix Vlog. Ayan, dyan. Ayan, thank you so much guys sa inyo. See you again sa inyong lahat. Bye guys! Thank you so much. God bless.